Ayan guys, magandang hapon sa ating lahat at ito nga pala yung tali na ginamit ko pambitag ng bayawak. Ayan guys, naputol siya. Siguro sobrang laki ng bayawak kaya naputol. Ayan. Hindi ko na kayo na-update guys yung pagbibideo ko doon sa ano kasi walang signal kaya dito na lang nagdiretso na ako dito ng pagbibideo sa ano, sa bahay. And guys, ito yung tali na ginamit ko pambitag ng ano, ng bayawak. And guys, oh, putol. Sayang, nanghihinayang ako eh. Kasi hindi ko napandaw siyang maaga kanina kaya nakapanghinayang talaga. Pero umaga, tanghali, hapon kong pinapandaw o tinitingnan yung bitag ko. Pero hindi ko kanina tiningnan tanghali kaya yun, nakalingat ako yan. Putol ang tali at hindi natin nahuli yung bayawak. Nga pala guys, mag-inject din ako ng kambing at magpapakain ako ng manok. Pakainin ko muna yung mga manok. Tuk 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 tuk. Ito nga pala guys, yung ulit-ulit kong sinasabi yung pakain ko sa manok ay bahaw lang at sobra namin kanin. Ito nga pala yung bayawak nga pala kung tawagin dito ay halo sa Bisaya, kaya yung taga Bisaya para maintindihan naman yung ano, yung halo. Sayang, hindi ko nahuli yung halo. At mag-inject nga pala ako guys ng kambing. Kukunin ko yung kambing. Ayan, ito guys yung kambing na injectan ko. Ito yung kambing ng namatayan ng anak. Ito siguro yung anak na ito na nakagat ng ahas kaya ano, kaya namatay. Oo, talagang nakagat talaga ng ahas. Kaya ngayon injectan naman natin siya ng vitamins tapos pampurga. Ang i-apply ko nga palang vitamins dito ay yung Belamyl at tapos yung pang purga ay Dectomax.
Yan guys, injikan ko. Ito guys, yung pang-inject, dapat maingat din pag-inject dahil baka magkamali tayo, sayang ang kambing, mamamatay o maparela sa kambing natin. Ito guys, ang una kong i-apply ay vitamins. At yun guys, tapos na tayo sa vitamins. Ito namang pangpurga, Dectomax. At yan guys, tapos na natin inject na. Pag-inject nga pala guys ng kambing ay dapat ay sa likod ng hita para iwasan natin yung buto. Kasi pag i-inject niyo na tinamaan yung buto, may posibilidad na maano yung kambing, mapasama. Yun lamang guys, at maraming salamat sa mga nanonood. Sana paki-share ng video ito at paki-heart at paki-share na rin. Yun lamang at maraming salamat. Oh, pa-shout out daw kay Nimi, ano? Ay, kay Nini. Wala na, yun lang. Basta shout out sa iyo, Mary Ann Bangi.